Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin ang tungkol sa N C S C o ang National Commission for Senior Citizen, ang status o mga planong batas na ipapatupad sa mga nakakatanda na mamamayan dito sa Pilipinas. Ang milestone na igagawad sa mga senior citizen, at kung bago pa lang kayo sa akin channel ay e-subscribe lamang ito at e-hit ang notification bell, like and share para sa susunod kong video ay may bago kayong update para sa mga senior citizen. Salamat sa pag-welcome. Ang N C S C o National Commission for Senior Citizens ay isang mahalagang ahensya dito sa Pilipinas na naglalayong magbigay ng proteksyon at suporta sa mga nakatatanda. Mahalaga ang pagtalakay sa mga plano at batas para sa kanilang kapakanan. Sana ay maraming matutunan ang ating mga viewers sa susunod kong video. Subscribe na kayo at mag-hit na rin ang notification bell para sa mga updates. Ano ang N C S C milestones para sa mga senior citizen?
Ang National Commission for Senior Citizens, N C S C, ay may mga iba't ibang programa at serbisyo para sa mga senior citizen. Ang ilan sa mga pangunahing milestones o mga tagumpay na tinututukan ng N C S C para sa mga senior citizen ay maaaring include ang mga sumusunod.
Pagbibigay ng mga benepisyo at ayuda sa mga senior citizen tulad ng social pension, medical assistance, at iba pang financial support. Pagpapalakas ng mga programa para sa kalusugan at kagalingan ng mga senior citizen tulad ng libreng pagpapagamot, wellness programs, at regular na check-ups. Paggawa ng mga patakaran at regulasyon na naglalayong protektahan at pangalagaan ang karapatan at kapakanan ng mga senior citizen. Pagbibigay ng mga oportunidad sa edukasyon, training, at pag-unlad ng kasanayan upang mapalakas ang kakayahan at kaalaman ng mga senior citizen. Pagtulong sa mga senior citizen na maging aktibong bahagi ng komunidad sa pamamagitan ng mga socialization activities, volunteer work, at iba pang mga programa ng civic engagement. Ang mga milestones na ito ay naglalayong mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga senior citizen sa pamamagitan ng pagbibigay ng suporta, serbisyo, at mga oportunidad na magdulot ng kasiyahan at kaginhawaan sa kanilang mga taon ng pagtanda. Ano mga hakbang o layunin ng N C S C para sa mga senior citizen? Ang National Commission for Senior Citizens, N C S C, ay nagtataguyod ng mga hakbang at layunin upang mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga senior citizen sa bansa. Ilan sa mga pangunahing hakbang at layunin ng N C S C para sa mga senior citizen ay maaaring include ang mga sumusunod. Pagbibigay ng mga benepisyo at ayuda, layunin ng N C S C na siguruhing nakakatanggap ang mga senior citizen ng mga benepisyo tulad ng social pension, medical assistance, at iba pang financial support na kanilang nararapat na matanggap. Pagpapatupad ng mga patakaran at regulasyon, ang N C S C ay nakatutok sa pagpapatupad ng mga patakaran at regulasyon na naglalayong protektahan at pangalagaan ang karapatan at kapakanan ng mga senior citizen, kasama na ang pagpapatibay ng Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten.
Pagpapalakas ng kalusugan at kagalingan, layunin ng N C S C na magbigay ng mga programa at serbisyo para sa kalusugan at kagalingan ng mga senior citizen, tulad ng libreng pagpapagamot, wellness programs, at regular na check-ups. Pagbibigay ng oportunidad sa edukasyon at kaalaman, pinagtutuunan ng N C S C ang pagbibigay ng mga oportunidad sa edukasyon, training, at pag-unlad ng kasanayan upang mapalakas ang kakayahan at kaalaman ng mga senior citizen. Pagsuporta sa socialization at civic engagement, layunin ng N C S C na tulungan ang mga senior citizen na maging aktibong bahagi ng komunidad sa pamamagitan ng mga socialization activities, volunteer work, at iba pang mga programa ng civic engagement. Sa pamamagitan ng mga hakbang at layuning ito, ang N C S C ay sumusulong ng mga programa at serbisyo na naglalayong mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga senior citizen sa bansa at magtaguyod ng kanilang karapatan at kapakanan. Mga benepisyo pinatutupad ng N C S C para sa mga senior citizen. Ang National Commission for Senior Citizens, N C S C, ay nagtataguyod ng iba't ibang mga benepisyo para sa mga senior citizen sa Pilipinas. Ilan sa mga pangunahing benepisyong pinatutupad ng N C S C para sa mga senior citizen ay maaaring include ang mga sumusunod. Social pension, ito ay isang buwanang tulong pinansyal na ibinibigay sa mga senior citizen na walang sapat na kita upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan sa pang-araw-araw. Ito ay ibinibigay sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development, D S W D. Discounts at mga pribilehiyo, ang mga senior citizen ay may karapatan sa mga diskwento at pribilehiyo sa iba't ibang mga serbisyo at establishmento tulad ng mga pagkain, gamot, pampaaralan, at iba pa. Ang mga diskwento na ito ay ipinatutupad batay sa Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten. Libreng pagpapagamot, ang mga senior citizen ay may karapatan sa libreng pagpapagamot sa mga pampublikong ospital at iba pang mga healthcare facilities sa ilalim ng Universal Healthcare, U H C, Law. Pagpapabuti ng kalusugan at kagalingan, ang N C S C ay nagtataguyod ng mga programa para sa kalusugan at kagalingan ng mga senior citizen tulad ng wellness programs, regular na check-ups, at iba pang mga serbisyong pangkalusugan. Financial assistance, bukod sa social pension, ang N C S C ay maaaring magbigay ng iba't ibang mga financial assistance sa mga senior citizen depende sa kanilang pangangailangan at sitwasyon. Ang mga benepisyo na ito ay naglalayong mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga senior citizen sa Pilipinas at magbigay ng suporta at tulong sa kanilang mga pangangailangan sa pang-araw-araw. Sana naibigan niyo ang aking video at sa muli at magbabahagi uli ako ng mga interesting video tungkol sa kaganapan ng senior citizen. Maraming salamat.